Wala ka bang maisip na content? Try mo motivational content. Isa sa mga easiest and fastest to make content is motivational niche. Kuha ka lang ng stock video, download ka lang ng motivational voiceover, edit mo sa CapCut, okay na. But since it's an easy task, everyone can do it. For me, the best thing to do is make your own and be original. Here is an example. Pag may sinimulan kang bagay, tapusin mo. Pag may ginawa ka, galingan mo. Oo, mahirap. Wala namang madali, di ba? Lahat ng bagay napapag-aralan. Lahat ng eksperto, dati rin ay baguhan. Pwede kang manggaya. Pwede kang mangopya. Pwede kang magnakaw ng video ng iba. Pero hanggang kailan, di ba? Mas maigi pa yung mabigo at madapa ka. Dahil dito, malalaman mo na hindi pala biro ang gumawa ng istorya. Wala namang perpekto, di ba? Okay lang yan kung sa una hindi maganda. Ituloy mo lang ano man ang sabihin nila. Darating din ang oras na gagaling ka. Kaya kapatid, kung nanghihina ka kasi zero pa ang kita, hindi kasi yan ang ginagawang patama. Isa lang ang sikreto, ulit-ulitin mo ang pagtayo tuwing madadapa ka.
Giliw, di mapigil ang bugso ng damdamin. Mukhang mapapaamin mo, amin mo.